Ibig sabihin, dapat siguraduhin po natin na ang leader na pipiliin po natin.
Tawag akong Carmela Borromeo, Senyora, husto na! Gumaganya, yan, yan. Wag, wag, wag ngayon. Pero dahil yung T G I S po na naabutan nyo, thank God it's Sabado. Pero ako po, nung umupo bilang konsehal, eh, ibang T G I S naman po ang pinakita ko sa inyo. T G I S, tapat, gawa, ina, serbisyo. Tapat sa Diyos, tapat sa tao, tapat sa trabaho. Gawa, hindi po puro salita.
Aming mga accomplishment rin sa nakaraang tatlong taon. Alam nyo, tumindig po ang ating administrasyon under the leadership of Mayor Vico uh, sa isang malinis na pamamahala o mabuting paggogobyerno. Ito po nga yung tinatawag na good governance, di ba? Ang problema lang ho kasi minsan uh, dahil sa politika, meron pong nagsasabi na uh, hindi daw importante ang good governance. Ba't kayo natawa? Pero alam naman po natin, no? Ang good governance po stands for isang malinis na gobyerno. Inaalis po natin yung korupsyon sa ating pamahalaan. Actually, ang totoo po niyan, kaya po hindi umuusad yung ating bayang Pilipinas bilang isang bansang uh, maging uh, developed, no? Or uh, uh, first, maging first world country ang Pilipinas dahil po talaga sa korupsyon. Nakikita naman natin yan, hindi po sikreto yan. Buong Pilipinas, pinagmamalaki pa ng iba uh, kung gaano kalala ang problema ng korupsyon. Pero dito sa Pasig, swerte tayo. Tama ho ba? Kasi meron pong tumindig. Ha? Noong twenty nineteen, tumindig si Mayor Vico, si Congressman Romo- Roman Romulo para po mabago ang sistema natin dito sa lungsod ng Pasig. At ang may pagmamalaki naman po natin, hindi po tayo napahiya. Dahil noong twenty nineteen, binigay natin ang tiwala sa kanya. At ngayon, tama, huwag tayo maniniwala doon, diba? Alam naman namin matatalino ang Pasigueño. Budget. Ganun po yumaman ang ating lungsod sa loob po ng limang taon.
Sa totoo, pero minsan nag-uusap rin kami dito sa likod eh, kung pagod na o hindi. Pero ito yung pupunta po kami sa isang caucus, napakasaya po namin din, napakaganda po ng reception po sa amin. At kasama rin po ito sa house to house, yung sinasabi ni Vice Dodot kanina. Totoo po yun eh. Sasabihin nga sa iyo na sa totoo, straight giting na kami dito. Kahit saan barangay po talaga yun, yun naman ang sinasabi sa amin. Kaya nakakatuwa po at maraming maraming salamat. Pero hindi ko na po masyadong hahabaan kasi hindi ko naman, sa totoo po, yung mga A I C S, TUPAD, Medical Assistant, G L, hindi naman po talaga trabaho ng congressman yun eh. Pero andyan dyan lang kasi, kaya, kaya kailangan natin i-, itulong yun. Ang trabaho po talaga ng isang congressman ay magsulat ng batas. Yan po yung contribution po natin talaga. Sa totoo, yung sa pink na pinamimigay ko, maraming nakalista doon at hindi ko na mababanggit isa-isa para makapagsalita na rin yung susunod natin magsasalita. Pero kahit papaano gusto ko lang magbanggit ng iilan.
Una po, kasi chairman po ako ng basic education. At tuwing nagsasalita ako, edukasyon ang pinag-uusapan ko. Nung isang araw, nandun kami sa Barangay Santolan. Pagtapos magsalita, next day, binigyan po, nakaresibo ako ng text galing sa ibang mga magulang na taga Santolan. Ang sabi sa akin, kung pwede bang humingi ng financial assistance? Kasi yung anak ko, eh nag-aaral sa private school, dahil gusto ko mag-aral sa private school, hindi kami nakabayad ng tuition fee. So ayaw silang pa-exam. Sabi ko po dun sa nag-text sa akin, sabi ko, kuya, kung binasa mo po yung pink na pamaypay na pinamimigay ko, meron na po akong nasulat na batas dyan at ganap na batas na po siya. Yung uh, no permit, no exam policy. Bawal na po yan sa ilalim ng ating batas ngayon. Dahil lamang hindi nakabayad ng tuition fee, hindi mo pwedeng sabihin sa isang estudyante sa pribadong paaralan na hindi ka pwede mag-exam. Bakit? Kasi walang kasalanan po yung bata. Sa totoo, ang nag-enroll naman po sa kanya doon yung magulang niya o guardian niya. Gusto lang niya makapag-aral. Eh minsan talaga nagigipit po ang isang pamilya. Eh, dahil doon po, imagine mag-aaral yung bata ng isang taon, tapos pagdating ng finals, hindi siya pwede mag-take ng exam. Mali po yun. Mental torture po yun. Kaya sinabi po natin, bawal na yan. Kailangan payagan ng bata mag-exam kahit hindi pa bayad yung tuition fee niya. Pangalawa po, galing rin po kami ngayon sa Karangalan eh. De La Paz rin po. Habang nandun po kami sa likod, may lumapit sa akin na matagal ko nang kilala na residente ng De La Paz. Ang sabi niya sa akin, Kong, baka naman pe pwede, eh asikasuhin na natin yung mga bata natin sa paaralan. Minsan kasi, parang pakiramdam raw niya, eh, parang uh, hindi nabibigyan ng tamang gabay. Sabi ko rin po sa kanya, Ma'am, sa totoo, na may batas na rin po kami at mai-implement na po ngayong taon itong coming academic calendar. Binalik na po natin ang G M R C sa grades one to six as a subject and values education seven to twelve. Sa mayor po, maayos naman tayo dun. Nakita natin yung sakripisyong ginawa niya. Kasi yung iba naman yung mga programa, basta may pondo naman, madali lahat yun eh. Kasi namimigay ka lang naman eh. Pero para makuha yung pondo, yun yung pinakamahirap. Yan yung sakripisyong dinaanan ni Mayor Vico. Sino po ang number four sa balota bilang mayor ng lungsod ng Pasig?
Yun. Ngayon po ha, para sa ating mga konsihal, okay na po tayo sa ating mga konsihal. Kasi kailangan po pinaka, pinakahuling mabanggit yung mga konsihal natin nung
Boto ang number one sa balota, Congressman Roman Romulo. Binabati ko lang po ang ating Captain Cruz ng Manggahan nandyan. At syempre, ang ama ng Barangay de la Paz, si Cap Dietmar Akaw Valverde. Magandang magandang gabi po. Barangay de la Paz, ang mahusay na Mayor, Mayor Vico Sotto!
Magandang gabi, Barangay de la Paz! Kamusta po kayo? Yung mga nandito po sa gilid, okay pa ba kayo dyan? Yung mga nandun nakatayo sa likod, okay lang po, baka pagod na po kayo. Yung mga nandito sa kanan, mataas pa ba ang enerhiya natin? Yung mga nakaupo, ayos lang po kayo, no? Alam ko, yung mga nakaupo, kayo po yung maaga kanina. Kaya nakakuha kayo ng V I P seats. Ayan. Wala pong upper box dito, pero may mga paniki. Nakita ko. Ha? Kapakaw, maraming salamat po. God bless po sa inyo. Ganoon din po sa inyong mga barangay officials. May bisita, may bisita pa tayo galing Manggahan. Ha? Ano pa? Anak ng Manggahan yan. <laughs> Grabe. Maraming maraming salamat. Alam niyo, aminin ko po, huwag po kayong magalit sa akin, ha, pero aminin ko po sa inyo, nung uh, nag-set po kami ng schedule dito sa inyo, hindi ko po inaasahan na magiging marami ang B B C O ang pupunta, ang dadalo po sa caucus namin. Akala ko baka mga singkwenta lang, okay lang din naman. Kahit ko, pero nagulat po kami, ang dami po ninyo. Kanina habang nakaupo po ako, binilang ko po kayo. two hundred forty-six po kayo. Oo. Hindi pa kasama yung mga bata sa bilang ko. Hindi pa kasama yung mga paniki. Pagkasama sila, baka mga three hundred na po tayo. May bisita pa tayo galing uh, Market Federation po natin. Andyan po ang mga Vendors Federation po natin. Maraming maraming salamat po. Narinig na po natin ang mensahe ng ating uh, butihing congressman. Siguro sa congressman, hindi na natin kailangan magdalawang isip pa. Congressman Roman Romulo, number one sa ating mga balota. Pero naalala niyo po nung una kaming bumisita ni Cong Roman dito, twenty nineteen? Medyo iba pa yung mga panahon na yon, ano? Hindi pa ganito ang sitwasyon na masaya lahat, malaya lahat. Noong mga panahon na yon, nakita ko yung mga taga-market, kaya gagamitin ko halimbawa yung bumisita kami sa market. Umikot po kami sa Tiangge, sa third floor. May lumapit sa akin na ale. Sabi niya sa akin, Vico, may dala siyang mga bilao. Vico, pakyawin mo na to, bilhin mo na yung mga biko na dala ko. Sabi niya gano'n.
Tiningnan ko, sabi ko, Nay, hindi naman biko yan, sapin-sapin yan eh, sabi ko gano'n. Makulay eh. Sabi niya sa akin, hindi, Konsi, konsehal pa ako noon, di ba? Konsi, nandito sa ilalim yung biko. Bawal daw kasi. <laughs> Sinisita daw siya pag may tinda siyang biko, kaya nandun sa ilalim. Sabi ko, grabe naman to, parang droga yung binibenta ninyo, Nay. Pag umiikot po kami, barangay officials, opisyales ng mga H O A, iba't ibang samahan, totoo lang po, tinataguan po kami. Minsan, kahit yung mga gusto kaming suportahan, nagtatago, tinatanong namin, bakit? Eh, pasensya na, Kong. Pasensya na, Vico, sabihin sa amin. Kasi pag nakita daw na magkasama tayo, mababawasan daw yung bayong ng samahan namin pag Pasko. Alam niyong totoo yan. At yan po yung nilabanan natin na pagbabago sa ating lungsod. Di ba sabi natin noong twenty nineteen, iba naman. Sabi natin, sinigaw natin noong twenty nineteen, pagbabago. Pero ayaw nating manatili na mababaw lang yung pagbabago. Pinalitan mo nga yung pangalan, pero yung sistema ganun pa rin. Pinalitan mo nga yung mukha ng politiko, pero yung politika ganun pa rin. Ayaw natin yung gusto natin tunay, malalim, at pangmatagalang pagbabago. Yung pwedeng pakinabangan ng mga susunod na henerasyon. Yan yung pinaglaban natin. Tinalikuran na natin yung takutan. Ngayon, malaya po tayong lahat. H O A officials, barangay officials, okay lang po. Nirerespeto natin lahat ng desisyon. Nirerespeto natin. Pag nakita na, dati pagparating pa lang kami ni Kong, natatakot po yung iba. Ngayon, malaya po tayo. Pag dumating po, kahit kalaban ng mayor, wala pong problema. Pag dumating sa mga lugar natin, ako pa nga una magsasabi, respetuhin, galangin po natin sila. I-welcome pa nga nila sa, sa lugar natin, welcome natin sila. Pag kinamayan tayo, kamayan din natin sila. Huwag natin sila pagsarahan ng pinto. Welcome po natin sila. Malaya ang Pasig ngayon. O, pero huwag niyo sila iboboto. <laughs> Hindi. Alam niyo, pwera biro, twenty nineteen hanggang ngayon, marami na po tayong napagtagumpayan. May mga nabanggit kanina, yung mga konsehal po natin, si Congressman, pati ang ating Vice Mayor. Hindi ko na po ulitin yung mga kinuwento nila. Pero alam niyo naman po yung mga napagtagumpayan natin. Pati yung paglilinis natin ng pamahalaan kung saan bilyon-bilyon yung natipid natin. Na dati, na, dati pinipilahan ako na nung, hindi no, nung una ako naging mayor, twenty nineteen, pinilahan ako ng mga kontraktor. Tinanong nila ako, Eh, Mayor, ikaw na yung mayor ngayon, sabi, kasi mga kontratista sila nung previous ano. Ikaw na yung mayor ngayon, sabi sa akin. Eh, paano ba kami makakakuha ng mga kontrata? Sabi sa akin. Magkano ba yung kailangan namin ilaan na S O P? Sabi nilang gano'n, ilang porsyento ba? Simple lang yung sinabi ko. Hindi naman ako nagalit nung panahon na yon kasi alam ko kalakaran talaga yan. Pero simple lang yung sinabi ko sa kanila. Mula ngayon, ang ilalaan nyo S O P, manalo man kayo sa project, ay zero percent. Hindi tatanggap ang mayor nyo ngayon. Mag-bid kayo ng maayos, pwede kayong manalo. Basta tama yung bid nyo, kayo yung pinakamababa, kwalipikado, maayos. Ganyan po tayo ngayon sa Pasig. At dahil po dyan, makikita nyo, mula sa De La Paz hanggang sa ibang barangay natin, nagsibabaan yung presyo ng mga kontrata dito sa lungsod ng Pasig. At ngayon, ngayon nandito na po tayo. Inayawan na natin yung takutan. Tinalikuran na natin yung palakasan. Matagumpay tayo sa paglilinis ng ating pamahalaan. Di pa perpekto pero malayong malayo na yung narating. Ngayon po, nandito na tayo, nagbubunga na yung mga pinaglaban, nagbubunga na yung mga pinaghirapan natin. Yung mga nabanggit kanina, sa totoo lang po, alam niyo naman, pag malapit ng eleksyon, pag campaign period, ngayon po ay day twelve ng campaign period. Tama po, no? Day twelve. Alam ko hindi masyado halata, ano, kasi yung iba parang isang taon nang nangangampanya. Pero day twelve pa lang po ngayon ng campaign period. Ngayon, <laughs> day, ano ba yung sasabihin ko? Nakakalimutan ko tuloy. Niloko niyo ako eh. <laughs> Oo. Ano nga ba yung sinasabi ko? Nakalimutan ko talaga. <laughs> Bago yun. Ha? Hindi yun. Hindi kayo nakikinig eh. Ha? Bago ako makarating doon. Ano ba gusto nyo ikwento ko sa inyo? Yun na lang po pag-usapan natin. Hindi. Alam nyo, tuwing campaign period po kasi, alam ko naman nanawa na tayo bilang mga mamamayan. Mula national hanggang city hanggang barangay, tuwing eleksyon, marami tayo naririnig ng mga pangako. Di po ba? Nagsawa na tayo sa mga pangako. Ano ba nangyayari sa pangako? Kaya kami sa Giting ng Pasig, ang bilin ko, lalo na sa mga konsehal natin, bilin ko sa kanila, hanggat maaari, huwag tayong mangako. Kasi ang kandidato, ang tendency po niyan, ipapangako sa inyo ang langit at lupa para lang makuha ang inyong matamis na oo. Tama po, di ba? Ba't ganun reaction niyo? Ngayon, sabi ko sa mga konsehal, hindi tayo ganun, hindi tayo, uh, hindi tayo mangako. Iwasan natin yung mangako na mangako. Kasi ang mga Pasigueño, lalo na dito sa De La Paz, hindi naman nakukuha sa pambobola.
Madali ba kayong bolahin? Hindi po. Hindi, totoo po yan. Kaya, <laughs> iniiwasan po namin yun. Sabi ko sila, huwag mangako. Mula twenty nineteen, twenty twenty-two, ganun na po. Kung narinig niyo po ako magsalita, iniiwasan ko talaga yan. Kaya ngayon twenty twenty-five, ako po ay nangangako sa inyo. Oh, ano ba? Gulo niyo ah. Nangangako po ako na ngayon twenty twenty-five, hindi pa rin po kami mangangako. Basta, ang gagawin po namin, pag nakita namin na may pwedeng gawin, may kayang gawin, o kailangan gawin, gagawin na lang po natin. Hindi na kailangan maraming sabi-sabi pa. Mega Dialysis Center po natin. Alam niyo po ba na isa yan sa pinakamalaki sa buong Pilipinas? Kung di ako nagkakamali sa mga operation na, uh, operational ngayon, nasa pangalawa yan sa pinakamalaki sa Pilipinas. Pinangako ba namin yan noong twenty nineteen o kay twenty twenty-two? Hindi po. Pero nakitang kayang gawin, ginawa na lang po natin. Yung nabanggit kanina ni Vice Mayor Dodot, P C G H upgrading, yung cardiac catheterization lab, nasa eighty million pesos po yan. Yung upgrading ng, ng Child's Hope para maging general hospital, para madoble yung bed capacity niyan. Pinangako ba namin yan noong twenty twenty-two? Hindi po. Pero nakitang pwedeng gawin at kayang gawin, ginawa na lang po natin. Yung pagtaas ng bilang ng scholar mula eleven thousand papuntang twenty-five thousand, may Pag-asa Scholarship Program ka. Pinangako ba namin yun noon? Hindi po. Pero ginawa na lang po natin. Local Senior Pension, twenty twenty-two, bagong programa. Pinangako ba namin na i-expand siya para makasama na yung mga below four thousand na may maliliit na S S S? Hindi po namin pinangako yan. Pero nakita na pwedeng gawin at kaya na natin gawin, ginawa na lang po natin. Ganyan tayo sa lungsod ng Pasig. Di na kailangan maraming sabi-sabi pa, basta gumagawa na lang pa po tayo, nagtatrabaho na lang po tayo. Wala nang pangapangako. Diretso trabaho na po tayo. Sa kasamaang palad, may iilan po na para makikita nyo naman po sa mga aksyon sa kasalita eh. Lalo na sa aksyon. Makikita nyo naman po na para bang gusto nila tayong umatras. Para bang mas gusto nila dun sa lumang kalakaran. Eh, kung ako po yung tatanungin ninyo, baka may kanya-kanyang teorya po kayo. Pero kung ako po tatanungin ninyo, tingin ko, gusto nilang umatras tayo dun sa lumang kalakaran dahil mas nakikinabang sila dun sa lumang kalakaran. Maaring nakaupo sila nun. May mga porsyento. Maaring sila yung kontratista na nagpamayaman sa substandard, nagpayaman sa lutong bidding. Maaring sila yung mga nakadikit dun.
Pero tayo pong mga Pasigueño, sa pag-iikot namin sa iba't ibang barangay sa lungsod ng Pasig, hindi lang po ngayong campaign period, alam niyo naman, lalo na kami ni Kong at ni Vice, araw-araw po, six years na po akong araw-araw, hindi lang six years, mula konsehal ako, araw-araw po kami nag-ikot sa lungsod ng Pasig, hindi lang campaign period. At nakita po namin, nakikita po namin na sa Pasig, ayaw ng mamamayan na paatras ang ating takbo. Kailangan dire-diretso po tayo. Gusto natin, umuusad po tayo at hindi umuurong. Gusto natin dire-diretso, hindi kaliwat kanan. Kaya napaka-importante rin po na kasama natin ang mga taong nasa harapan po ninyo ngayon. Noong twenty twenty-two, tinulungan niyo po ako, binigyan niyo ako ng mga mas matitibay na kasangga. Noon, may naglalakad pa nga ng pogo sa loob ng City Council eh. Pero mula twenty twenty-two, tinulungan niyo po ako, binigyan niyo ako ng matitibay na kasangga. Alam niyo, yung una ko pong tinanong nung nag-a-apply sila sa Giting ng Pasig. Ito, mga konsehal po natin nandito. Tatlo sa kanila, incumbent. Apply sila twenty twenty-two. Yung iba, tatlo bago, kasama po natin ngayon twenty twenty-five. Una ko pong tinanong sa kanila nung nag-a-apply po sila para konsehal ng Giting ng Pasig, ba't niyo ba gustong tumakbo? Ano bang intensyon ninyo? Anong pakay ninyo? Kasi kung gusto niyo lang magpayaman, hindi kayo bagay sa Giting ng Pasig. Kung akala nyo kakapal ang wallet ninyo sa konseho, ay hindi kayo bagay sa Giting ng Pasig at hindi rin mangyayari yan. Pero kung magkadireksyon tayo, kung pareho tayo ng vision, kung pareho tayong naniniwala sa isang malinis na pamahalaan, at kung handa tayo magsakripisyo at lumaban para sa pagtataguyod ng mga prinsipyo ng mabuting paggugobyerno, ay pwedeng-pwede kayo sa Giting ng Pasig. Alam niyo, masasabi ko po na swerte ako. Tingnan niyo yung post ko nung kagabi o nung isang araw tungkol kay Vice Mayor Dodot. Kung may time po kayo, basahin po ninyo. Maswerte po tayo na meron tayong isang Vice Mayor katulad ni Dodot Jaworski. Yung tatlong incumbent, yung for re-election po natin na konsehal, isang term pa lang silang tatlo pero talagang nagtrabaho na. Hindi sila nagpaluklok lang, nagtrabaho po. Si Councilor Maro, narinig niyo magsalita. Alam niyo yung isa sa effort na ginawa niya. Dati hindi natin masyadong alam kung ano yung mga budget ng barangay natin. Kahit naman ng city noon, eh, di ba? Eh, pero ang ginawa ni Councilor Maro, sa pangunguna ni Konsehal Maro, yung mga budget hearing ngayon sa city man o sa barangay, naka-Facebook Live pa nga para walang nakatago, kita po kung ano nangyayari. Councilor Maro Martires po yan. Hindi po siya yung pumatay kay Delilah, ha?
Si Councilor Angelo, ginawa niyong uh, number one councilor natin. Bago lang po yan. Pero alam niyo po ba na sa buong Pilipinas, isa tayo sa nagpatupad ng Solo Parents Act? Ibig sabihin yung one thousand allowance sa mga solo parents. Ilan pa lang tayong nagpapatupad nun, no? Nagbibigay po nun. Ang talagang tumulong sa atin nun, marami naman tumulong, pero yung nanguna po, Councilor Angelo De Leon. Pangatlo po nating uh, for re-election, ang dami pong natulungan nito. Isa po siyang inhinyero. Ang dami po nitong uh, natulungan, lalo na yung mga walang ligtas na kuryente. Dati uso kasi yung jumper submeter. Prone sa sunog, delikado kahit sa mga katabing kabayan, uh, delikado po talaga. So ginawa po ni Konsehal Buboy, gumawa siya ng ordinansa para makabitan ng legal at ligtas na Meralco ang mga ito. Kaya nga po siya tinawag na bumbilya ng konseho. Yeah. Siyempre, may tatlo din tayong bagong kasama. Yung una po, and nagpaalam lang na mauna siya kasi meron pa siyang aasikasuhin na importante, ano. Pero naging chairman po siya ng National Youth Commission. Hindi nyo lang siguro nababalitaan, pero sa totoo, marami siyang natulong kahit nung chairman pa lang siya ng National Youth Commission. Uh, siya yung tutulong sa atin sa uh, para sa mga livelihood, business sector, eh, ng lifeblood ng ano natin eh, yung mga businesses dito sa lungsod ng Pasig. Hindi ko po siya bibiruin, hindi ko siya asarin kasi napakabait po eh. Siya yung pinakamabait namin kasama, si Ryan Enriquez. Yung pangalawa po, ito, nakita ko maganda yung programa niya. Nung kagawad pa lang siya para sa laban sa malnutrition. Ayan, uh, i-adapt natin yan sa city level, sa tulong po niya. Uh, magandang mga ano nito, mga panukala nito. Wala na pong iba kundi si Councilor Boy Abunda Raimundo. At last but not the least, alam ko baka nagugulat po kayo. Baka hindi po kayo maniwala na senior citizen na po siya. Senior citizen ka na ba? Ay, ayaw aminin. Kilala niyo ba siya? Narinig niyo na siya na, ano? Narinig niyo siyang magsalita?
Yan po si Councilor Warren Inocencio. Pero may tanong po ako sa inyo. Si Councilor Warren Inocencio, pag nagsasalita, ganito ang forma, tama o hindi? Ay, nako. Pag Councilor Warren Inocencio, pag nagtatalumpati, puro pag ganito yung tayo, ta- tama o hindi? No. Ay, nako. Hmm. Kasama po ng ating mga konsehal, Vice Mayor, Congressman, pero higit sa lahat, kasama ang mamamayan ng lungsod ng Pasig. Marami na tayong nagawa, pero sa susunod na tatlong taon, mas marami pa tayong magagawa at mapagtatagumpayan. Maraming maraming salamat, Barangay de la Paz. Mabuhay ang lungsod ng Pasig. Vote straight! Giting ng Pasig! God bless sa ating lahat!
Muling iboto ang number four sa balota, Mayor Vico Sotto. Barangay de la Paz, vote straight po tayo. Muling iboto ang number one sa balota, Councilor Buboy Agustin. Muling iboto number eight sa balota, Konsehala Angelo De Leon. Ating iboto number ten sa balota, Consi Ryan Enriquez. Ating iboto number thirteen sa balota, Consi Warren Inocencio. Muling iboto number fourteen sa balota, Consi Maru Marquez. Ating iboto number fifteen sa balota, Consi Boy Raymundo. one four three. Number one sa balota, Congressman Roman Romulo. Number four sa balota, Mayor Vico Sotto. Number three sa balota, Vice Mayor Dodot Jaworski. Maraming maraming salamat po sa Barangay de la Paz. Vote straight, Giting ng Pasig.
Ang Giting ng Pasig. Roman, Vico, Dodo, Bubu, Angelo, Ryan, Warren, Maro, Boy. Ang Giting ng Pasig.